Cine Recap P H.
Maligayang pagbabalik sa Cine Recap P H. Warning, spoilers ahead. Ang pelikulang itatampok natin ngayon ay patungkol sa isang U S Navy SEAL na naging escort ng teroristang sospek sa kanyang interogasyon, ngunit tinambangan sila ng grupo ng mga mercenaryo para makuha ang preso. Ang pelikulang ito ay ang American action thriller film na ipinalabas two thousand twenty-four na pinamagatang One More Shot. Bago tayo magpatuloy, paki-like ang video at mag-subscribe na din sa channel na ito. Maraming salamat. Ang Homeland Security nagsagawa ng operasyon para pigilan ang tangkang terrorist attack sa Estados Unidos, pero hindi mahanap ng otoridad ang sinasabing bombang nuklear sa loob ng container. Ang opisyal ng C I A na si Marshall isinama ang asawa ng nahuling sospek na si Niesha upang makumbinsi ang asawa na makipagtulungan sa kanila. Nagtungo ang mga ito sa isang airport sa Baltimore imbes na sa Andrews Air Base lalapag ang sospek. Ang tangkang pag-atake ay gaganapin sa State of the Union Address ng presidente na mangyayari ilang oras lang. Nagtulong-tulong ang iba't ibang ahensya para mapigilan ito. Ang agent na si Jennifer Lomax ng Homeland Security ang nagbago ng paglalapagan ng eroplano ng suspect para sa seguridad nito, dahil pinaghihinalaan ng agent na ang C I A ang nag-leak ng operasyon kaya niya ito inilipat, pero hindi nagustuhan ni Marshall ang pagbabago sa plano dahil mas ligtas sana sa Andrews Air Base. Ganun pa man wala na silang magagawa para roon, maya-maya pa dumating na ang suspect para sa interogasyon na si Amin Mansour, kasama ng terorista ang isang U S Navy SEAL na si Jake Harris upang siguraduhin ang kanyang kaligtasan. Ngunit ilang buwan nang walang balita si Niesha sa asawa, ikinagalit niya ang ginawa nito lalo na nang malamang nahuli ito na ngayon na isa ng terorista at nagdadalang tao siya kaya hindi niya ito mapapatawad. Samantala, masama rin ang loob ni Jake dahil napatay ang lahat ng mga kasamahan niya sa Poland kung saan sila nanggaling para lang sa proteksyon ng terorista. May hinala ang Navy SEAL na may malaking sangkot dito at gusto niyang malaman kung sino ang nasa likod, ngunit pinapauwi na ito ng C I A para mag-report sa kanyang superior. Sinamahan si Jake ng operatiba ng C I A upang siguraduhin susunod siya. Pagkalabas nakausap nito ang asawa na nag-alala sa kanya matapos malaman ang sinapit ng lahat ng kanyang mga kasamahan. Habang nakikipag-usap si Jake sa asawa, may mga kalalakihan na dumaan at narinig niya ang plano nilang makuha si Mansour na hawak ng C I A. Sinundan ito ng Navy SEAL na nakitang naghahanda ng kanilang mga armas. Agarang tumugon si Jake bago pa makapagsimula ng pag-atake, ngunit napakadami pala nila dahilan ng napilitan na siyang umatras patungo sa hanay ng mga C I A. Kinailangan nilang tumakas para sa kaligtasan ng sospek sakay sa mga nakahandang sasakyan, subalit